Good morning sa inyo mga ka-T V. <clears throat> Ngayon nga pala araw ng Sabado. Matubos na yung aking gulong. Para maipakabit ko na sa aking hulihan. Naplatan na ako kanina eh. Eh, dahil tutubusin na. So samahan niyo ako mga ka-T V pagkuha ng gulong. Yun, dito na ako mga ka-T V sa rekapan. So vulcanizing ko na lang pa papalitan yung aking gulong. Wala pala din yung gagawa. So yung mga ka-T V, kukunin ko na lang yung aking gulong din eh. Bale, one six fifty. Ang babayaran ko. Wala daw gagawa mga ka-T V, doon na lang ako pupunta sa vulcanizing. Doon ko na lang papagawa ang aking gulong. Tapos nakabili na rin ako ng brake fluid. So ayan, brake fluid. So one six fifty.
Sabihin sa nabangga yan.
Papasok yan sa trabaho.
Hindi nasa J M R pa yan. Hinahatid yan ni parang payok. O baka doon sa kanila, papasok doon sa patawid. Hello? Ang going to.
May, na, may kausap na yan.
one six fifty. So three, one, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay. So ayan mga ka-T V, ang aking biniling gulong. Yung pinarecap ko pala. Shout out! Ala! Napapanood mo lang ang vlog ko dito sa inyo.
Ano ang pangalan?
EHLO KA-T V sa YouTube. Okay. So yun mga ka-T V, nailagay na ni... Ano pangalan mo? Pangalan?
Christian.
Yo, si Christian mga ka-T V. Dito may, sa may D M R Recapping Center mga ka-T V, San Roque, Santo Tomas. Dito na kayo magpa-recap at talagang napakaganda dito ng recap nila. O so, so yun mga ka-T V, kami, ako ipapagawa ko muna doon sa vulcanizing at wala pala din naman gagawa. So ayan ha. Ah, salamat. Salamat. Okay, yun.
Ayun mga ka-T V, dadalhin ko na kay Boss Mo. Boss Mo. Ito ko na pagawa. So yun mga ka-T V, si Ed ang gagawa. Oh. Ayan oh. Napako pala. Napako pala yan, kaya ayun oh. Tangina.
Ano kayo, bakit naririnig ah?
Wala na yan, hindi na, hindi, hindi na pwede yan. China. Hindi na rin kapin niya, China oh. So yun mga ka-T V, pako nga oh. Pako na naman oh. Pako na naman.
thirty-five lang.
Oo nga.
<laughs>
<laughs>
Parang mga manok lang na tinitira eh.
Konting, konting pagkakamali lang. Minsan nga, minsan nga, napagkamalan laang, oh, tinitira, hindi naman niya may kasalanan.
Hmm.
Oh.
Hindi naman kasi kamali.
Oo.
Hindi nila naisip na yun.
So yun mga ka-T V, sira na pala ang flap ko. Sira na ang flap ko. Papalit. Doon niya lalagay sa kabilang yun, doon sa kabila.
Saka na sa unahan.
Oo, kanang, kanang huli. Ah, kanang huli. Oo. Panghuli ko na yan, eighty ang hangin. Para sigurado na ako, ah. Lagi na ako. Pwede pa kaya ito, i-recap?
Kaya, tinatanggal naman yan, kinakalos naman yan, pinalalabas lang ang ganyan.
Maibalik kaya doon, ma maipakita ko. Para kung ano eh, kung may, kung hindi na pwede, di, iwan ko na doon. Iwan ko na doon kung hindi na pwede. So yun mga ka-T V, para sayang din naman na rin, pwedeng sa una. Pwede pang una.
Hindi na mo iiwan, i-scrap namin.
Ah?
Sasama ko sa scrap.
Ah, dito ko idadaan pag hindi na recapin doon. O sige.
Sasama ko sa scrap.
Okay. Senta hangin.
Oo, oh, eighty ang hangin. Mahirap pabaya, mahirap pabayaan natin ang sasakyan mga ka-T V. Kasi dyan tayo nakakuha ng pambayad. Pambayad kung saan. Kung saan pwedeng bumili, kung saan anong pwedeng bayaran. Diyan tayo sa, nakakuha sa jeep. Kaya huwag natin pabayaan mga ka-T V. Anong size?
seven hundred by sixteen. Dalawang libo isa.
Doon, parada ng mga... Ayun mga ka-T V, kakabit na ang bagong recap na gulong. Panoodin, panoodin mo to sa YouTube ha. Mamaya.
Ha?
Panoodin mo sa YouTube. Yung iyong ginagawa. Okay, masikip na. Ito na lang, alalayan mo na. Ako, ako na magpipihit, alalayan mo na lang. Ayun mga ka-T V, ako uuwi na sa bahay. Magluluto naman ako ng patatim mga ka-T V. <clears throat> Kaya kung bago ka pala sa aking YouTube channel, Hello Ka-T V, please subscribe and like and share. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Maraming salamat mga ka-T V. Bye-bye!